Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya araw-gabi, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong nakakamanghang ritwal na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritwal na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto nyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat. At pagkatapos ay isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay hawakan mo muna saglit sa dalawang kamay mo ang papel. Painitin niyo lamang po ang papel gamit ang dalawang palad mo. Ganito po. At ganito lamang ang gawin niyo sa papel. Painitin mo muna gamit ang dalawang palad mo. At sabay banggit, pangalan at apelyido. Ako lamang ang pakakaisipin mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel ng tatlong tupi at ilagay mo na ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung sigurado ka na safe lang ang ritwal sa unan mo, ay pwedeng hayaan mo lamang ito at huwag mo na itong kunin at uunanan mo ito ng paulit-ulit sa tuwing ikaw ay matutulog at hanggang kailan mo gusto. At kung duda ka naman na may makakakita o makakaalam sa inyong ritwal na ginagawa, ay kunin mo ito sa unan mo at itago at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At hindi na po ito kailangang bulungan araw-araw. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.